Nagpahanumdom ang Iloilo City Traffic Management Unit o I C T M U nga strikto na nga ginabawalan ang mga on-road parking ilabi na sa bahin sang J M Basa Street subong nga nagahilapit na ang holiday season. Ini bangod, uh, bangod man kay nakaplastar na ang mga sidewalk vendors sa nasambit nga lugar kag mangin masako man ini kung ikumparar sa nagligad nga bulan. Suno man sa Traffic Management, ang pag-istrikto sa lugar amo ang kasunod sang madamo nga record sa mga on-road parking nga nagingin rason sang trapiko. Sa pagpakig-angot sang Bombo Radyo kay retired uh, Police Colonel Uldarico Garbanzos, I C T T M O Head, iya ginpahayag nga isa ka general rule nga wala na sang may mga pa- may mapark sa higad sang dalan kag butangan man sang signage nga clamping zone ang nasambit nga lugar. Dugang man niya nga mapasugtan uh, mapasugtan man ang pagpark sa bahin sang J M Basa kung may idul-ong nga P, uh, P W D, senior citizens o kung may i-deliver sa lugar.
No? Pero of course may mga consideration kita dira nga like may mga delivery, may mga gahulat, no, may mga P W D, senior citizen, no, uh, ano na, no, gina-consider naton ina, pero hindi kinaya pwede da nga mag uh, parking. Kay gina-encourage naton nga dito sila mag-park sa aton nga mga pay parking uh, area. Pero ti ang pay parking area naton are uh, first come first serve, no? Mm. Isa, isa ini sa mga challenge nga nakita naton nga ti, uh, kung ang enforcement or ang maaton nga mga personnel dira uh, hindi mag uh, initiate sang caution or action, ti uh, amo ginagakata.